Yun, ang lighthouse, malapit na. <laughs> Nadali natin. <laughs> Ayan, si twenty-nine. Woo! Lighthouse, Malabrigo. <laughs> Ito pala hinahanap ng kabisyo. <laughs> Naisahan kita, kabisyo. <laughs> At kabomba. Si La Papi James. Naisahan ko kayo. Papi Ronald, oh. Ayan, oh. Mindoro na. Ayun si Jude, oh. Jude! Sila Kuya Tatay. <laughs> Oh. May pala kayo ng Pinamalayan. <laughs> Yan, oh. Time check. Katanghalian tapat, eleven thirty. <laughs> Ayos ba ha? Andito tayo sa Lobo ha, oh, sa may lighthouse. Katapat niya ay dagat. Oh, yan oh. Siyempre, tinitingnan nila yung mga dadaong dyan. Mindoro na po yan, katapat niya na. Oh. West Philippine Sea. Yung banda dyan. <laughs> Saan kaya ang West Philippine Sea dyan? Baka doon, open sea. Yun, doon. Oh. West Philippine Sea. <laughs> Eh, pero ito, Mindoro ha. Oh. Siyempre, siguro ang Palawan doon. Sa banda doon. Ewan, hindi ko alam kung saan banda dyan. Oh. Pero importante, nandito tayo sa Malabrigo Lobo Lighthouse. Doon, mga nagje-jet ski. Oh, ano bang ginagawa ng mga yan? Nag-uunahan? <laughs> Dito tayo sa land. <laughs> Ayun sila, ayun pa isa, oh. Oh, nag-uunahan, oh. Ayun pa isa, oh. Ayun pa isa, nag-uunahan, oh. <laughs> Ayos. Sarap ng ating ganda natin napuntahan. <laughs> Ayos ba? Dito yan sa Lobo, Batangas. Yun, oh, mga katropa, nakapasyal tayo dito. Hindi natin kasama sila kabisyo. <laughs> Naisa ko yata sila. Oh. Napalaban naman. Yun, oh. C E W lang Bikers ng Carmona. Nakarating dito sa Lobo. Ayan, Lobo. Tingnan ninyo. Paikot ng bundok. Oh, tingnan ilog, oh. Oh, sa baba, oh, may ilog. Tingnan nyo naman ang bulubundukin na yan. Dito sa kahabaan ng tulay ng Lobo. Haba rin itong tulay na to, ha. Oh. Oh, ha, oh. Oh, ha, oh. Oh. Bulubundukin na yan. Ayos ba, mga katropa, oh.
Yo, paikot pala to ng bundok. Oo. Paikot ng bundok, oh. Dalisdis ng bundok, oh. Binabaybay. Oh. Pasyal-pasyal pag may time. Panay bundok. Ang ganda nito, sarap mag-bike. Oh. Tignan nyo naman, oh. Dalisdis ng bundok. Oh. Ay, sarap mag-bike. Oo. Oh. Naku, lusong, oh. Lusong! Ayun pa, may bundok pa daw, no? Wow! Gem. Tropical Gem. Tropical Games Resort. Aha, oh. Nakagala tayo dito. Kitang-kitang karagatan, oh. Ganda, wow! Oh, di ba? Pasyal-pasyal lang pag may time. Oh, ang init. Time check, mag-alas onse na. Pero tingnan nyo, kagandahan ng ating napuntahan. Oh, kabundukan, oh. Oh, kabundukan. Sikong malala. Yung kabila, dagat, oh. Ayan na, dagat. Ayun, oh, Mindoro na yan, ha, oh. Mga katropa, Bungal, Mindoro na yan, oh. Oh, doon tayo galing. Sa isang bundok din. Oh, ayos ba? Oh. Yun, oh. Ayos ba mga katropa? Pasyal-pasyal pag may time. Barangay Lagadlarin, Mangrove. Dito tayo sa Lagadlarin, Mangrove. Ang dami napunta dito, ang daming tayo. Mura lang, wala yatang entrance fee dito pag maliligo sa dagat. Woo! Shout out! Papunta tayo ng mangrove sa may Lagadlarin ng Lobo. Dito yan. Mangrove. Pasyal-pasyal pag may time. Dinadayo to. Pagka ganitong ano, summer. Lalo't mahal na araw. Bakasyonan. Wala kasing entrance fee pagligo sa dagat. At kung meron man, ang alam ko twenty pesos lang ang sinisingil.
Mangrove lamang ha. Pasyal na kayo. Punta na raw ito ng dagat. Ito lang, dire-diretso na ito. Dito sa may mangrove ha. Lagadlarin Mangrove. Ako makita ang tindahan, wala mabilhan. Oh, ay oh. Hindi namin napuntahan to nila kabisyo. Doon lang ang aming side trip, Kalatiyo. Kalatiyo Estoy, na kweto. Yan oh. <laughs> Kalaba, kalawakan oh. <laughs> Gilid ng dagat tayo mga kabisyo. <laughs> Siyempre, Katropang Bungal. Oh, kaya tingnan nyo. Rough road. Trail. Oh. Doon dagat ah. Trail. Oh, yun, may nakita na tayo mga sasakyan ah. Ano ito mga dinadaanan natin na to? <laughs> Gubat na. Hindi na makakaano na nga bike natin. Panay buhangin na eh. Arumahan pala to oh. Ay, oh, arumahan. Oh. Pero dagat na oh. Arumahan. Ang napasok natin oh. Oh, ang daming tao. Ang daming tao dito. Ang daming tao pala. Oh. Wow, oh. Tubig dagat na yan oh. Kaya ba natin yan ang bike natin? Ayo. Hay. Linaw. Oh. Maliligo oh. Ayun oh. <laughs> Mukhang magiinom na. Magiinom na yata oh. Ang dami oh. Iyon oh. Nakapasyal-pasyal oh. Wow! Vitamin C. Yan oh, pasyal-pasyal pag may time. Hey! Wow, si Missus yan.
Ang lilim ang araw mga. Bakit? Dagat? Oo. Kailangan mo na mag-bike. Ah, para mapanood nyo sa YouTube. Katropang Bungal. <laughs> Panoorin nyo ha. Mag-subscribe naman kayo. <laughs> Katropang Bungal. Wow. Binata ako oh. Si Bunso oh. Ah. Bunso oh. Wow.
Uya maganyog ni Dante, tulong poon.
Ayan. Wala namang buko. May dala ako dyan na protection lang gata.
Ay, ganda.
Buksan mo nga po pa.
Lingo naman. Isang lingo naman. Wow, ang ganda.
Ang laki ng nakuha ni Tito Dante. Na, naihi eh. Pag nakukuha siya, naihi. Na, ano lang yan?
Ayan na anak ko ninyo.
Oo, madami.
Ang dami no.
Ko, magdara ka sa taas si Panggatong. Ko!
Hmm.
Yung mga tuyo-tuyo na dyan, dahil ang panggatong duman, puro ano na.
May pera, may. Eh. Mm. Laki ng butas, oh.
Deng, tara na, Deng.
Dito.
Kasi yan, sariwang-sariwa.
Eh, ano nyo na, full tank na.
Luluto mo na dito para hindi na yiluhan.
Oh, babayaran ko na lang.
Nililinis na po nila yung
Luto na. Inom din.
Yan, salita.
nakuha na shell. Kanila na po nililinis para mamaiulam na. Sariwang-sariwa. Ang laki nito. Oh.
Si, ano nga, sigay.
Tingnan kung gaano kalaki oh. Ang laki oh. Botchog oh. Ang laki.
Tapa, ah.
Oh, ayun pa isa mas malaki oh.
Oh, yan ang pinakamalaki.
Ay, ang laki na re.
Oh, yan, mga tropang bungal.
Oh. Ang laki na re oh.
Yan ang nakuha mong paglalakad.
Ang sarap nito siguro oh.
Si, ang dami.
Oh. Ang ganda na rin oh. Ganun rin pala ang sariwang tulingan lalaki. Ang masarap ito oh.
Kintab pa eh.
Nakakislap oh.
Ano mo yan mo kaninin?
Sariwang-sariwa nga ito.
Kuha daw aris din eh sa may Lobo. Sa may Lagadlarin.
Mag-live ka.
Ayan oh.
Baka may magpabili si Cynthia.
Oh. Hindi tayo makakapag-live. Tingnan nyo, ang gaganda. Kasi pala kaganda ang sariwa ng kislap oh.
Sinong may gusto magpabili?
Oh, ang kislap. Sadya oh. Ang kislap oh.
Sinong may gusto? Si Ate Sonia da gusto. Itinda niya da Sibo.
Oh.
Uy,
Lalaking tulingan, bilog na bilog oh. Oh, ang kislap, ang ganda.
Tamis-tamis pa.
May ano na.
Ang tamis na rin.
Initin nga.
Maga si Kuan?
Oh, walang Diyo.
Ang hirap hawakan.
Pakyaw?
Pakyawan to.
Anong tawag dyan?
Ngayon.
Una.
Hayu, ano, hanuma?
Hinuma.
Kutkutin.
Naghihinuma.
Ha? Galing tayo niya.
Parang nagtatay ka lang binang ano? Damit. Ay, alam ko pa nga.
Baka kailangan mo na din ng salamin, ha?
Hindi pa.
Oh, yung ano dito?
Totoo na.
Maluto na.
Baya. Hanep, lupit. Tingin nga muna din eh, tingin. Boy, tingin nga muna din eh, tingin.
Huwag na ano nun. Ay! Nakawala! <laughs> Nakawala! Huwag mo muna agad ano yun, panggat hindi pa nakakaano. Wala na, wala nang pain. Hindi na yan kakainin.
Meron pa, oh.
Wala na, yung ano yan, bato.
Kuya El, alis ka dyan! Kuya El! Agis ko to!
Yung gano'n, yung ginagawa ni Tito Dante, yung merong gano'n sa, sa gilid, mga gilid.
Kami nga nung sa pi- nung nasa Biñan, na ano nang meron ako ng lambat na maliit, walang pagkain, nihagis ko may isa.
Uy, huwag mo apakan, May. May, naapakan mo.
Tawiles, nandun.
Tawilis na yan, lupit.
Sabi ko nga ni, kakan mo kipanalan, ako na sa masalo.
Mamayang gabi, mag-mingwit ka doon.
Bibi, maitakot man. Ayan na.
Mamayang hapon.
Oo. Sabi na, madali sana iyan. Hala, kadali man agad. Hindi ko ang tinabangan na magkakaroon gata. Kanya ako, uyan, dako mo nun, ikinag, tinarambak pa dyan, oh. Luligian, ikinag niya ako.
Ano ko ta si ano, okay.
May paiya.
Nagrelatag litad
Ma. Pinakro.
Pinakro. Utong ikot mo, bata ka din na
Oh, tigil, tigil, tigil.
Kawayan na dahon, ikinasta mo dumang sa mga paglaylayan.
Papa, tatapon ni May Mayo.
Tayo na.
Tatapon ko ba? Papansin ka lang eh. Ikaw mo, Puyeng. Ang taas ng saranggola.
Paliparin niyo yung kay Tito mo.
Palipadin natin yung isang saranggola ni Kuya Nash. Lang kasi! Palipadin natin yung kay Kuya Nash na mapapala tayo. Mamaya na, mainit.
Ah, ganyan.
Basta.
Nagbibigay ha?
Ah, kuya.
Pati ngayon nasa malaki. Patay na yata yun ah.
Hindi, boyfriend. Ito. Ah, patay niya.
Nagte-testing din.
Ilagay dyan ni Mama.
Nagte-testing siya. <laughs> Kung paano pagluluto sa kahoy.
Hindi, nag-iihaw ako ng shell.
Ayan. Ah, sana dyan yung iniihaw. Tingnan nga natin. Ah, ang laki. Dagdag eh. Hindi mo pwede isa lang.
Testing lang yan, testing.
Dagdag eh. Pagka nabitin, di.
Testing lang yan.
Madami rin ah.
Inubos mo na talaga?
Hoy. Papoy.
Hindi na sira ninyo ata.
Andiyan na. Oh, baka hindi pa tayo makaalis ng bukas.
Kaya pala to, hindi nalabahan to.
Nagyaya ko din mag-inom si ano, ano.
Ang ginagawa, yung balat ng baka. Naku, daw kay Barika. Wala na mantika ta.
Ilagay, ilagay na natin yan. Mm. Para mainit na sila.
Wala mantika.
Oy, pambiling ano?
Ikaw ka ng pambili kilo.
Arikado? Eh, bibili ng arikado.
Kuya.
Itong, itong ano mo.
Aray, yung alimasag, i-picture eh. Eh, di ma, picture yung alimasag niya.
Ate Gaya, paano mo? Kasi ano mo?
Ayan, nababad yung asin, no? Wala nang asin.
Anong likod niya? Patingin daw likod niya. Oo, oh, malalaki pala.
Mm.
Buhay pa yan, buhay pa.
Kaya nyo talaga ito, pakita.
Ay, ano na pala?
Pakita mo, talaga ito. Kasi niya talaga ito. Aray. Oh.
May talakitok pa.
Ayan o.
Ito. Masarap.
Siguro nakapag-alimasag na.
Walang kaya.
Baka mandar.
Siriko na pwede niya.
Ah, yan pa?
Talakitok pa, oh.
Ano ka pala ng hilo daw?
Malaki gar. Aba, oo, ang laki.
Merong tubig.
Nakukuha ko ng kahoy.
Anong gagawin dyan?
Ay, nga.
Ay.
Pagdadahan.
Sabi sa'yo. Hindi yan kanina eh. Isang ano lang yan.
Nadali pa nga.
Hilahin mo yung ano.
Pagong, oh, laki-laki din, oh.
Dito si Papa.
May manok, may pusa.
Pangdakula ini oh.
Bulubundukin, no? Yung mga kambing, oh. Ayun, oh, nalalaglag yung mga mangga. Sinusungkit lang nila, oh. Madami na gautoy.
Yun, oh, nandito tayo sa Arumahan. <laughs> Kung saan nandun yung bangka. Ayan, oh. <laughs> Ayun lang ang bahay nila, Bayaw. Wow. Oh, nakarating pa ng Biñan, oh. Han, dito nga, Han. Bakit ang laki ng talakito ko. Ilapit mo sa iyo. Yan. Iyo, no? Pati no, talakito ko, nakarating pa ng Biñan. Ang laki, sariwa pa, oh. Oh, di ba? Ayos ba? Ayun yung iba, oh. Ah, paksiwin na namin. Ang sinigang.